For our Pepsters lang, pwede mo bang ulitin yung kili-kili routine mo?
Yung kilikili
Kili-ki kili-kili care. <chuckles>
kili-kili care, ayun talagang kailangan maligo, then kailangan na uh, i-wipe. Ako wina-wipes ko din talaga yung kilikili ko every night.
Hmm.
Kasi tas may konting oil para matanggal yung libag-libag, ganyan.
Ah.
Tapos everyday talaga, every wipes ko din ang kilikili ko, nag nagde-deodorant ako para for safety lang.
Hmm.
Mamaya biglang may sumapak sa'yo hindi ko masagot, 'di ba, kung bakit, sino 'yon.
Oo, sige. Okey, aside from your kili-kili naman or investing in good kili-kili care products, ano bang ibang mga ini-invest mo nowadays?
Self-care ako ngayon, eh.
Self-care an
Ayan, ah, like ano bang ano mo, um
Ano ba mga ibang investments mo ngayon, properties, ah, ano ba kahit anong investment.
Ah, okey. Ako, ayan investment ko first of all, for myself.
Hmm.
Self-care ako, self-love kasi kung pwede kong paggastusan kung anong meron ako sa damit, ah, investment siya para sa'kin, eh, kasi puhunan siya, gusto ko maging presentable ako sa harapan ng maraming tao.
Hmm. Hmm. Hmm.
And also I have hmm, secret pa 'to, eh. <chuckles> Nakabili na po ako ng lupa ko, then also
Oh. Wow! Different pa 'to sa bahay mo nung sa oh, wow!
Yeah.
Congrats, oo.
Hmm, inunahan mo ko. <chuckles> Yun, ah, meron akong mga lupang nabili, so happy ako.
Sorry, pero meron. Hmm.
Then also, um, yung apartment ko gusto kong dagdagan, so baka napapaayos lang kahit konti-konti.
Grabe, oo.
So, business is talagang number one investment din kasi para mapaikot yung mga perang dumadaan din kasi mabilis lang ang pera. Siyempre ang investment kagaya ng lupa, health insurance, um, self.
Yun, congrats dun, ah, sa mga ang dami na um, anong tawag dito, paano ka naman mag-handle sa finances mo?
Thank you so much. Finance.
Um, ma-save ka ba, maluho ka ba, ma-ano?
No. Hindi, hindi. Sobrang hindi ko maluhong tao.
Hmm.
Siguro lahat ng mga, um, lahat ng binibili ko sa sarili ko, hindi siya luho, pangangailangan siya.
Hmm.
Like yung outfit, yung like yung outfit, yung ano, pangangailangan siya hindi siya luho.
Ah, ok
Sabi kasi sa'kin, hmm, sino ba nagturo sa'kin? "Buy what you need, don't buy what you want lang."
Hmm. Ano bang pinakamahal na nabili mo para sa sarili mo?
Siguro sasakyan.
Sasakyan, yun oh, pangangailangan pa rin yun.
Yun yung oo, sobra kasi pero luho pa rin siya ay luho in a way ay, um, pangangailangan in a way na luho din kasi, uy, kahit sabihin mong Innova lang 'to, milyon pa rin ang Innova, hindi siya biro, eh.
Mm. <chuckles> Mm.
So, Way back twenty twenty-one pa yun. So, happy pa rin naman ako sa kanya.
Hmm. Hmm.
Safe naman niya ako dinadala sa mga work ko, sa family ko. Ah, siyempre ano pa ba? Siguro laptop pang hmm, ano pa rin, kailangan pa rin siya.
Mm, okey nga.
So yun, yun lang.
Okey, kaya Oh, talaga?
Cellphone ko bigay lang eh, ni Sir Wilbert, kaya.
Ah,